Magandang hapon po sa inyo lahat. Gusto ko hong magpasalamat sa paanyaya po ninyo. Ang background po namin, ang aking lolo ay hardinero. Ang aking lola ay isang locker girl or katulong. Ang aking daddy po ay isang janitor, isang kadi. So mahirap lang po pamilya namin. In fact ako, graduate ako sa Barangay Daycare Center, sa Barangay Highway Hills. At hindi ko makakalimutan noon, nung nag-swimming ako noon, nakita nung member ang lola ko, pinapagalitan. Ang sabi ng miyembro, "Sino yung batang yun? Bakit nagsiswimming? Baka dumudumi tubig natin." Tinago ako ng lola ko. At doon ko na-experience na ang hirap pala. Sa ganung murang edad, makikita mo na parang hindi tama. And so yun po ang dala-dala ko. Nung ako'y naging abogado, ang una kong kliyente, ang mga tricycle drivers ng Mandaluyong. Ako po naging legal counsel nila. Naging kadikit ko jeepney drivers, pati rin ng mga vendors. Hanggang ngayon, sila Ace ang TODA ng NCR, ako pa rin po ang abogado nila. Kaya naman dala-dala ko itong advocacy nito dahil alam ko, lalo na sa jeepney driver, at malaking bagay <laughs> yung ginawa mo sa akin. No? LTOP sa inyo po lahat. Rest assured, no? Kasama niyo po ako sa advocacy niyo, mga tsuper, eto mga operators ng Pilipinas, mabuhay po kayo, mga dakilang bayani ng Pilipinas, mabuhay po ang LTOP. Maraming salamat po.